Bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi po mapahamak. Napakahalaga po yung pagdiriwang po, hindi lamang sa araw po ng Pasko, kundi yung pagmamahalan po ay atin pong maipadama, maipakita sa atin pong mga kababayan at sa mga taong ibinibigay po sa atin po ng Diyos. Kaya ngayon pong hapon, bilang pagdiriwang sa atin pong mga gagawin, atin pong ipagpapasalamat sa pangunguna po ng ating pong mayor ang magandang activity. Nawa po ay patuloy po ninyong suportahan pa ang patuloy po magandang activity sa atin pong bayan po ng Gasan. Marami pong salamat at bilang paghamon po ay yung ating pong pag-ibig ay lagi po natin ialay sa mga taong ibinibigay po sa atin ng Diyos, sa ating mga kapitbahay, sapagkat ito po yung diwa po ng ating pong Kapaskuhan na ginawa po ng ating pong Panginoong Hesukristo. Hanggang dito na lamang po, isang magandang hapon. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.
Okay po, inaanyayahan po natin na ang lahat po na magka-cut po ng ribbon ang ating municipal mayor, kasama po ang isa sa mga konsyal po na naririto. Okay, as the ribbon is cut, we officially open the doors to joy, laughter, and the holiday spirit. Okay. Okay, lilibot.
Sige po, pwede pong ano tayo, makiisa po tayo. Ikutan po natin, i-bless po natin na pagpalain ng Panginoon. Maging mga pagkain po, mga paninda na dito po ay tatangkilik ng ating pong mga bisita man ngayong darating pong Kapaskuhan. Okay lang, pwede rin po.
Sige po, amin pong binibless sa pangalan po ng Panginoon ang mga tindahan ito, ang panalangin po namin maging kaaliwan ng may-ari, ng mga bumibili, ng mga tao sa tindahan ito, binibless po namin. Anumang uri ng mga paninda ay maging pagpapala para sa mabili at sa may-ari. Gayon din po yung mga prutas, aming binibless, pinapagpala po namin, marami po ang magsilbing kalusugan sa katawan po ng mga tao na dito po ay kakain ng mga prutas na ito. Dalangin din po namin sa Panginoon itong aming po mga ibang mga paninda pa, mintian, na magiging pagkain din po, maging ito pong kasamahan din po namin nagtangkilik ng mga ganito pong uri ng business. Amin pong pinapagpala, may bigas po dito. Amin pong binibless at pinapagpala. Yung iba rin pong mga kasamahan po namin wala pa. Ano po sa lugar na ito, amin pong binibless at pinapagpala ang lahat po ng mga ilalagay na paninda sa lugar na ito. Sige po, dito po tayo. Amin pong binibless at pinapagpala ang tindahan ito, ang stall na ito. Pagpalain nga po ninyo sa pangalan po ng aming Panginoong Jesucristo. Ang lahat ng tatangkilik dito ay maging pagpapala din ang mga tindera at mga taong gagamitin po ninyo. Dito po tayo. Parang wala na pong ano na, talo dito. Dito na lang tayo. Sige po. Tayo po ay minsan pa po magpasalamat po sa Panginoon. Ano po, sa pagpapatuloy po natin, tayo po magpasalamat po sa Diyos ngayong pong hapon. Ang kabuuan po ng aming pong ginawa ngayong pong hapon ay patuloy pong pinagpapasalamat po namin ang mga kagawad po ng bayan, ang nakasama po namin, higit po sa lahat ang aming pong mayor na kasama namin na tunay na Panginoon na napakaganda ng kanyang pong adhikain, maisaayos ang aming pong bayan at patuloy pong mapaunlad pa ang mga ilang activity po at ikagaganda ng bayan po ng Gasan. Ang panalangin po namin, bigyan po ninyo ang aming mayor ng karunungan, maging ang kanyang mga katuwang ng mga tao upang patuloy po mapagyaman po ang aming pong bayan po ng Gasan sa pamamagitan po ng kanyang pong pamumuno. Dalangin po namin, pagpalain po ninyo ang aming mayor na ito at ang kanyang pong mga katuwang na umuukit sa aming pong bayan po ng Gasan. Marami pong salamat sa inyo po yung papuri, pasasalamat po pagsamba sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen.
Okay po, tayo po ay bumalik doon at may short program po tayo.
Okay po, magandang umaga, magandang hapon po pala sa ating lahat. So malugod namin kayong tinatanggap sa opening ng Christmas Bazaar 2025. Palakpakan naman po tayo dyan. Yan, ako po ang inyong host sa hapong ito, Vanessa Tayaba at tagapagdaloy po sa ating masaya. Masaya daw. Sigaw daw, masaya. Yan. At makulay na pagbubukas na ngayong araw. Ano po, ngayong panahon ng Kapaskuhan, dito po sa lugar ng Gasan ay nagsasama-sama tayo upang ipagdiwang ang saya, liwanag, at diwa ng pagbibigayan. So, puno ng musika. Yan pong mga bazaar na yan ay ini-expect natin na may magtatayo pa. So, bali yan po ay 16. Ano po? So, nagkasabay lang yung iba sa MarSU. So, yan po ay madadagdagan. So, magkakaroon din po dyan ng kantahan and yung mga lamesa po na pwede po tayong kumain. Ano? So, may mga pagkain po na masasarap na sa paligid na pwede po kayong pumunta na every night po. So, sa mga, syempre po, sa mga masisipag po na vendors na naririto na handa pong mag-alok ng kani-kanilang mga produkto. So, at hindi po kumbaga ay pinapasalamatan po namin ang mga organizers, ang sa tourism po, gayon din ang ating pong lokal na pamahalaan sa pamumuno po ng ating Municipal Mayor, Honorable James Marty Laulim, at sa ating pong mga sponsors and partners, at sa higit sa lahat po ang mga magtitinda ngayong hapon. So, bago po tayo magsimula ay hingan po natin ng isang mensahe ang ating pong Municipal Mayor, Captain, I mean Honorable James Marty Laulim.
Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. At thank you, Mau Bane. Sa lahat po ng mga nandito, sa ating mga konsehal, sa lahat ng mga department heads and different agencies, sa lahat ng mga sumuporta dito sa opening natin ng ating bazaar, sa mga nagtitinda, no? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon na magandang araw. Na-expect ko kanina, sana wag umulan. And tamang-tama, mag-o-opening din yung ating Christmas lighting ceremony sa bayan, kung saan isisignal na natin yung pagbubukas ng Pasko sa bayan ng Gasan. No? Actually, nauna na nga yung ibang bayan. Medyo huli na tayo. No? So I'm hoping na this time around, sa pagbubukas natin naman itong bazaar, sana tangkilikin ang ating mga kababayan, yung mga nagtitinda dito. We'll do our best na <clears throat> maging maganda itong umpisa natin. Bagamat tinatry natin ang best natin, 5 months old pa lang tayo dito, first Christmas natin bilang punong bayan, no? So we're hoping maybe next year, magiging mas maganda na to, mas maayos, mas marami tayong activities. By next year, dapat bago mag mid-year, may playground na tayo, may theater na tayo dyan. So pag gumawa tayo ng mga ganitong activities, we're expecting more people to be coming, mas maraming activities gagawin dito sa park na to. So napakahalaga na matesting na natin ngayon kung ano ang magiging reception sa ganitong sitwasyon pa lang today, no? <clears throat> As we move forward, we're hoping na itong mga developments na gagawin natin para sa ating bayan ay ma-realize natin before the next Christmas, nang sa ganon, mas maraming mga kababayan tayo sa iba't ibang parte ng lalawigan ay makadayo at makita naman nila ang hindi lang ang ganda ng Gasan, kung hindi ang galing ng Gasenyo pagdating sa mga produktong likas din na sa atin at mga binibenta ng mga Gasenyo dito sa ating bayan. So muli, congratulations to all of us sa opening natin dito sa bazaar at magandang araw po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, Mayor. At hingan naman po natin ng isang mensahe buhat sa representative po ng Sangguniang Bayan. Walang iba po kundi si Konsehal Bel Balitaan.
Maraming salamat sa ating MC, ang ating MAO, Municipal Agriculture Officer. At nagpupugay ako sa ating napaka husay na ating punong bayan, kagalang-galang James Martilao Lim. Ganun din sa mga kasamahan ko dito, mga miyembro ng Sangguniang Bayan, at sa lahat po ng mga department heads, chief of office, at mga men in uniform. Ito siguro yung mga pulis natin sa PGNP, sa Bureau of Fire Protection, at sa lahat po ng empleyado at sa lahat ng mga nagninegosyo dito sa basar na ating binuksan ngayong araw. Magandang hapon po sa inyong lahat. O, sa ngalan po ng aming membro, kami po ay masaya na bumabati sa inyo at nakikiisa sa pagbubukas po ng ating Christmas Bazaar dito sa Guingona Park. Sana po ay tayo ay maging masaya, nagkakaisa at nagmamahalan. No? At sana yung mga lahat na nagninegosyo dito ay kumita at maging masaya tayong lahat. Muli po, magandang umaga at advance Merry Christmas and Happy New Year po. Thank you very much. At naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal.
Okay po, maraming salamat, Konsyal. At dyan po nagtatapos ang ating pong maikling programa dahil lang po sa tayo po ay may activity pa. So mamaya po inaanyayahan ang lahat pagtapos ng ating parada na pumarito po sa ating bazaar para tangkilikin po at libutin ang stall. Ano po, at tikman yung kanilang masasarap na niluto mamaya. Ano po, yun po ay may bayad, hindi libre ha. Okay po, so magandang hapon po. Maraming salamat po sa mga tumangkilik dito at nagsipag-attend. So, magandang hapon po sa ating lahat. Welcome po sa ating bazaar. So, inaasahan po namin mamaya kayo. Ano? Maraming salamat.
Ate Raquel, nakakuha ka ng idea para makalibre ng pagkain. Ay, ano, may barya ka pa?
Jackpot, jackpot. Bawal po dumaan dyan! Bawal ang dumaan! Yung mga motor! Yung mga motor lang po. Bawal, bawal na.
Guys, ano lang po?
Ay, sorry.